Hello mga kabugis, uh, ito na naman tayo, magmamarkot tayo ng uh, Ficus triangularis. Ayan, oh, variegated. So magmamarkot tayo. Uh, gagawa tayo mga siguro mga twenty na piraso markot. Kasi pagdating ng December, so magbebenta tayo nito fifty isa. Ayan mga kabugis, oh. Ayan, oh, nabalatan ko na yan. Ayan, nabalatan na yan. So lalagyan ko na lang siya ng yung nabili ko sa Shopee na uh, rooting material. Hindi siya rooting hormone, rooting material. <clears throat> So ito po yun. Maliliit lang na ano. Ayan, may mga number. Ayan. Nabili ko lang po yan sa Shopee. So ayan, Ficus triangularis. So okay na nga mga kabugis, tapos na. Uh, so parang bunga. <laughs> Ayan o. Bali one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve na piraso lang kasi masyado mabigat, napansin ko parang tutumba na siya. So ayan. Okay, uh, mga dalawang linggo, tatlong linggo meron ng ugat yan, pwede ko nang ilipat. So ayan. May tubig pa rin. Ayan, tumba. Ayan, lalim ng tubig oh. Mga halaman ko na matay-matay ang dami.